Kahapon, winasak ni Putin ang isang pasilidad ng Amerika at ngayon ay nagpapadala siya ng babalang lang ang nuklear direkta kay Pangulong Trump. Malinaw ang mensahe. Anumang presyon sa Russia, gagamit ng nuclear si Putin. Pero ang problema para kay Putin ay ang katotohanang paulit-ulit ng pinatunayan ng Ukraine na ang mga babalang nuklear ng Russia ay puro pananakot lang. Nilusob ng Ukraine ang Russia, tinamaan ng Kremlin at winasak ang makinang pandigma ni Putin. At ang magagawa lang ni Putin ay manood. Kaya sa video natin ngayon, talakayin natin kung bakit tinatakot ni Putin ang United States gamit ang mga sandatang nuklear at kung paano tumutugon dito si Pangulong Trump. Nagsimula ang lahat sa plantang pag-aari ng United States sa Ukraine na inatake ng Russia kahapon lang. Sa pag-ataking ito, buti walang namatay, pero 15 ang nasugatan. Ngayon, mahalagang ituro na ang pag-ataking ito ay hindi basta-basta debris ng missile na nahulog lang sa plantang pag-aari ng United States. Hindi. Pinaputukan ng Russia ng dalawang cruise missile ang pabrikang ito na may halos 3,000 empleyado. Target ito ng Russia at mensahe para kay Pangulong Trump. Ngayon, sa isang minuto, tatalakayin natin kung bakit pinalalala ni Putin ang digmaan. Narito ang pahayag ni Pangulong Trump ukol sa pag-ataking ito.
Tungkol dyan, nakausap mo na ba si Vladimir Putin tungkol sa nangyaring pambobomba ng Russia sa isang malaking pabrika ng United States sa Ukraine kahapon? Ano ang reaksyon mo tungkol dito?
Hindi ako masaya tungkol doon at hindi rin ako masaya sa kahit anong may kinalaman sa digmaang yan. Sabi ko nga, naayos ko ang 7 digmaan.
Ewan ko sa inyo, pero para sa akin kapag may umaatake sa mga gusali ng Amerika, siguro dapat may gawin tayong higit pa sa pagiging galit lang tungkol dito. Pero ang dahilan kung bakit ginagawa ng Russia ang lahat ng ito ay dahil sinusubukan ng United States na pilitin si Vladimir Putin na makipagpulong kay Pangulong Zelensky. Ngayon, ito ay isang bagay na pinagkasunduan ni Putin sa tawag niya kay Pangulong Trump. Pero ngayon umatras na ang Russia dito dahil natatakot si Putin na harapin si Zelensky. Ano ang ginagawa ng Russia para ipakita na ayaw ni Putin makipagkita kay Zelensky? Ganito, lagi namang ginagamit ng Russia ang banta ng sandatang nuklear. Bumisita si Putin sa Sarov, Novgorod, kung saan naroon ang pangunahing pasilidad ng Nuclear Weapons Complex ng Russia, ang Russian Federal Nuclear Center. Dito sa lungsod na ito, dinevelop ang unang Soviet atomic at hydrogen bombs. Baka iniisip ng iba na sobra lang ang pagbasa ko dito at normal na lang naman itong pagbisita. Hindi si Putin ang nagpapadala ng mensahe sa Estados Unidos. Alam nyo, hindi ako basta nagbabasa rito. Ito ang usapan ng media sa Russia. Sa pagbisita sa Sarov, nag-alay ng bulaklak si Vladimir Putin sa monumento ni Yuli Kuritan, punong taga-disenyo ng atomikong bomba ng Soviet. Ang Sovrov, dating saradong lungsod na Arzama 16, ay sentro pa rin ng pananaliksik nuklear ng Russia. Ito ay isang malinaw na mensahe. Ito ay mula sa medyang Ruso. At hindi nila itinatago kung ano ang ibig sabihin ng paglalakbay na ito. At ang timing nito ay isang malinaw na mensahe rin. Habang bumiyahe si Putin, nakapanayam natin si Sergei Lavrov, ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia, kasama ang medyang Amerikano. Ngayong umaga, nagkaroon siya ng panayam sa NBC kung saan malinaw niyang sinabi na walang balak si Vladimir Putin na makipagkita kay Zelensky hangga't hindi sumusuko ang Ukraine. Ayaw nilang makipag-usap, gusto nila sumuko ang Ukraine. Ayaw rin nila na pinipilit ng Estados Unidos ang Russia na tapusin ang digmaan ng mapayapa. Pakinggan mo mismo.
Zelensky, kailan magiging handa ang agenda para sa summit? Itong agenda na to ay hindi pa talaga handa. Iminungkahi ni Pangulong Trump pagkatapos ni Elkarich ang ilang mga punto na sinasang-ayunan namin at sa ilan sa mga ito, pumayag kaming magpakita ng kaunting flexibility. Nang dinala ni Pangulong Trump ang mga isyung iyon sa pagpupulong sa Washington, kasama si Zelensky at ang kanyang mga European na taga-suporta, malinaw niyang ipinahiwatig na malinaw sa lahat na may ilang mga prinsipyo na pinaniniwalaan ng Washington na dapat tanggapin, kabilang na ang hindi pagsali sa NATO, pati na rin ang pagtalakay sa mga isyu sa teritoryo. Sinabi ni Zelensky na hindi siya pumapayag. Sinabi pa nga niya na hindi siya pumapayag, gaya ng nabanggit ko, na kanselahin ang batas na nagbabawal sa wikang Ruso.
Sa madaling salita, walang tagapag-ayos ng pagpupulong.
Malinaw na sinabi ni Pangulong Putin na handa siyang makipagkita basta't ang pagpupulong na ito ay talagang magkakaroon ng agenda, agenda ng Pangulo.
Malaking kung iyon, ginoong kalihim ng ugnayang panlabas, sinasabi mong walang nakatakdang pagpupulong, tama?
Di tumanggi si Zelensky sa alinman. Nagdaos si Zelensky ng press conference matapos makipagpulong kay Trump at sinabi niyang bukas siyang talakayin ang isyu ng teritoryo kay Putin. Hindi ko alam anong balita ang pinapanood ng Russia, pero mukhang iba ito sa balita ko. Parang nalulunod ang Russia sa sarili nilang propaganda. Para mapanatili ang kontrol sa mga mamamayan, kinokontrol ng Kremlin ang lahat ng balita sa Russia. Ibig sabihin, ang Kremlin ang gumagawa ng mga sinasabi sa Russian State Television, ang Kremlin Television. Ngayon, tila pati opisyal ng Kremlin tulad ni Lavrov ay naniniwala na at iniisip na iyon ang realidad. Dahil kahapon lang, ang Kremlin Television at isa sa pinakasikat na palabas sa Russian state propaganda ay nagsasabing ang Europa ang nagsimula ng digmaang ito at walang balak ang Russia na itigil ito. Heto, pakinggan mo mismo.
Ang pinakamahalaga ay ang kalidad ng estado ng Europa, hindi pa ito. Ibig sabihin sa ganitong sitwasyon at resulta, Anchorage at ang Oval Office. Sa totoo lang, ang Europa ay parang umaasa at sumisipsip sa lahat ng bagay. Umaasa ito sa digmaan sa Ukraine, sumisipsip sa yaman ng Amerika, at sa kasaysayan nito mula kay Spangler 100 taon na ang nakaraan, patungong pagbagsak ng kanluran at kasalukuyang pagbulusok. Ano ang resulta? Ngayon, ang Europa ay coalition ng mga estratehikong parasitiko na umaasa sa enerhiya ng digmaan. Namaga sila sa enerhiya at dahil hindi natatakot sa digmaan, adik lang talaga sila dito. At ang para sa panadikarayom dahil ito ay napakahirap, sobrang hamon, at sa ilang paraan, maaari pang maging nakamamatay.
Ito ang dahilan kung bakit ayaw ni Putin makipagkita kay Pangulong Zelensky. Ayaw niyang matapos ang digmaan. Ayaw ni Putin ng kapayapaan. Gusto niya lang ng bahagi ng Ukraine. Pinapaikot lang niya ang administrasyong Trump para hindi ito magpatupad ng dagdag na sekundaryang parusa sa mga bansang sumusuporta sa makinaryang pandigma ng Russia. Sa ganitong paraan, mas kayang panatilihin ng Russia ang ekonomiya kaysa ng Ukraine ang digmaan. Sa katunayan, ito ay isang bagay na nakita na natin sa mga ulat. Ayon sa ilang opisyal ng Russia, ang pangunahing layunin nila ay mapanatiling buhay ang ekonomiya ng Russia kaysa sa kakayahan ng Ukraine na ipagpatuloy ang digmaan. Kaya kung gusto nating manalo ang Ukraine sa digmaang ito, hindi natin kailangang magpadala ng mga tropang Amerikano sa lupa ng Ukraine. Kailangan lang nating tiyaking bumagsak ang ekonomiya ng Russia bago dumami ang namamatay. Kailangan lang bigyan ang Ukraine ng sapat na armas at lohistika para mapigilan ang Russia. Oh, hulaan mo kung ano? Ngayong umaga, tinanong si Pangulong Trump kung kailan siya magdadagdag ng parusa at taripa sa Russia. Ito ang sagot niya.
Pagkatapos, magdedesisyon ako sa gagawin natin. At ito ay maging isang napakahalagang desisyon. At yun ay kung magpapatupad tayo ng malalaking parusa o malalaking taripa o pareho. O wala tayong gawin at sabihin laban ninyo yan. Tingnan mo, hindi ako kailanman sasali sa digmaang ito. Titingnan ko kung kanino ang kasalanan. Kung may mga dahilan, maiintindihan ko yon. Alam ko eksakto ang ginagawa ko. Titingnan natin kung magpupulong sila o hindi. Interesante ito, lalo kung hindi sila magpupulong kahit sinabi kong magpulong sila. Malalaman ko sa 2 linggo ang gagawin ko. Oo, medyo magaling ako sa...
Gaano katagal?
Ikaw ba ay?
Magbibigay kay Putin?
Ilang linggo pa, ayusin namin ito. Sa tingin mo ba?
Kailangan mo bang makialam balang araw?
Dalawa ang kailangan para mag-away, alam mo yan. Gusto kong makipagpulong sa kanila. Pwede sana akong umattend ng pulong, pero iniisip ng iba na walang mangyayari doon. Kailangan mong nandun, baka totoo nga. Baka hindi rin, pero malalaman natin. Sa ngayon, may namamatay pa rin.
Hindi ko maintindihan kung ano pa ang matututuhan natin sa susunod na linggo na hindi pa natin natututuhan sa nakaraang 6 o 7 buwan. Hindi gusto ni Putin pag-usapan ang pagtatapos ng digmaan dahil hindi niya alam ang diplomasya. Iniisip niya na kung handa kang makipag-usap, mahina ka. At dahil doon, hindi niya ititigil ang digmaan. Ititigil lang ni Putin ang digmaan kung sa tingin niya ay malakas tayo dahil lakas lang ang kinikilala niya. Kaya iyon ay isang mga kailangan natin kung gusto nating matigil ang digmaan na ito, kung gusto nating matigil ang pagpatay. Ngayon, ipapaliwanag ni General Ben Hodges ang puntong ito ng mas mahusay kaysa sa akin.
Gustong magkaroon walang katapusang negosasyon at pag-uusap at lahat ng yan dahil magagawa pa rin niyang ipagpatuloy ang ginagawa niya. Dahil alam mo na binabasa niya ang Amerikanong presidente. Iniisip ng Amerikanong presidente na sapat nang siya mismo ang magtutok ng daliri kay Putin, pagsamahin ito kay Zelensky, mag-usap silang tatlo, at matatapos na ang lahat. Parang pinag-uusapan lang nila ang isang townhouse sa downtown Manhattan, alam mo na, imbes na isang bagay na nakabase sa kultura, kasaysayan, at geographical na mga issue na bumabalik ng napakaraming taon. Para sa akin, simula pa lang ay mali na ang presidente dahil hindi niya inamin na Russia ang aggressor. Hindi niya at ng mga tao sa paligid niya nauunawaan ang kasaysayan, kultura at heograpiyang sangkot dito. Sa palagay ko, hindi talaga nauunawaan ng administration kung bakit naglalaban ang mga tao. Ibig kong sabihin, hindi nila naintindihan ang bagay na ito. Wala kang alas. Alam mo, malinaw nilang sinabi sa akin na hindi nila maintindihan kung bakit ganun na lang ang pakikipaglaban ng mga Ukranyano. Pwede mong sabihin na wala ring alas ang Taliban, wala ring alas ang Viet Cong, or wala ring alas ang mga kolonya ng Amerika. Pero alam mo, kahit wala silang alas, sila pa rin ang nanalo sa bawat pagkakataon.
Ginagawa ito ng Ukraine sa pagtama sa pinakamahinang bahagi ng Russia, ang industriya ng langis ng Russia at ang mga pipeline na gamit nila sa pag-export ay mahalaga para patuloy silang kumita at mapondohan ang kanilang digmaan. Muling inatake ng Ukraine ang UNECA Oil Station sa Bryansk. Sa totoo lang, ito na ang ikatlong pag-atake sa pipeline na ito sa nakalipas na 30 araw. May taunang kapasidad ng pagpapaandar ng 60 milyong tonelada ng krudong langis. Mahalagang sentro ito sa Druzhba Pipeline na papunta sa Europa. Wala nang langis ng dugo mula Russia para sa Hungary at Slovakia. Mahalaga ngayon ang pipeline na ito sa mga pagsisikap ng Russia sa digmaan. Ayon sa eksperto, kumikita ang Russia ng dolyar 70 milyon hanggang dolyar 80 milyon kada araw mula sa pipeline na nag-e-export ng 90,000 bariles ng langis sa Hungary at Slovakia. Ang direktang pagtama sa pipeline ay nagpapabawas sa kita ng Kremlin para ipagpatuloy ang digmaan.
Ngayon, syempre, hindi natuwa ang mga opisyal ng Hungary tungkol dito dahil ang gobyerno na namumuno sa Hungary ay hindi alintana kung ilan. Patuloy namamatay ang inosente habang patuloy ang pagkuha ng murang langis mula Russia. Ito ang sinabi ng Hungarian Foreign Secretary. Kagabi, muling inatake ang Druzhbov pipeline sa ikatlong beses nitong mga nakaraang araw, kaya naputol ang supply ng langis sa Hungary. Ito ay malinaw na pag-atake sa ating enerhiya at tangkang hilahin tayo sa digmaan. Hindi sila magtatagumpay. Tinataguyod natin ang kapayapaan at interes natin. Ayon sa Hungary, sinusuportahan nila ang kapayapaan sa pagbili ng langis mula Russia na ginagamit pang pondo sa digmaan. Ipaliwanag kung paano ito naging tama. Nakakatawa makatawa ang sagot ng Polish na kalihim ng panlabas. Peter, ang suportang ibibigay namin ay kapareho ng suportang natanggap namin mula sa iyo. Mukhang base rin sa mga unang ulat, mas matindi ang naging atake na ito kumpara sa huling dalawang pag-atake na ginawa ng Ukraine laban sa pipeline na ito. Dati, inayos agad ng Russia at bumalik ang daloy ng langis sa ilang araw lang. Mabilis gawin ng Russia ang pagkukumpuni dahil mahalaga sa kanila ang kita mula sa pag-export ng langis sa pipeline na ito. Kaya, inuuna ng Russia ang pagkumpuni ng pipeline na ito. Pero ngayon, mukhang mas matagal bago maayos ang pinsala kumpara sa dati. Sana umasa tayo na mahirapan ang Russia sa frontline. Ngayon, may dagdag pang hinihingi si Sergei Lavrov na sa madaling salita ay gusto niyang sumuko ang Ukraine para matapos ang digmaan. At ito ang sinabi niyang gusto ng Russia. Ito ang mga hinihingi ng Russia. Hiniling ni Lavrov na magkaroon ng karapatang magveto ang Russia sa seguridad ng Ukraine. Ibinabalik niya ang 2022 Istanbul kasunduan na ginawang tagapamagitan ang Moscow at Beijing. Ayon kay Lavrov, haharap lang si Putin kay Zelensky matapos ang mga paghahanda at kung maresolba ng Kyiv ang issue ng lehitimasyon sa pipirma ng kasunduan. Ayon kay Lavrov, hindi papayagan ang tropang Europeo sa Ukraine matapos ang kasunduan. Tinawag niya itong dayuhang panghihimasok at hindi katanggap-tanggap. Pero ang mga tropa ng Russia at China ay hindi raw dayuhang panghihimasok. Hindi ko maintindihan ang lohika ng Russia. Sa parehong araw, nagpakawala ang Russia ng 600 drones at 40 missiles. Ang mga pag-atake ay pumatay ng isa. Nasugatan ang 15 at tumama sa Lviv. 26 na bahay, isang kindergarten at mga opisina ang nasira. Nagpahayag si Pangulong Zelensky tungkol sa hinihingi ng Russia at tinanong kung bakit sobrang nag-aalala ang Russia sa seguridad laban dito. Walang umatake sa Russia bago sinimulan ni Putin ang pananakop na ito. Kung ititigil ng Russia ang pananakop, hindi na nito kailangan ng security guarantees dahil walang nagbabalak laban sa kanila. Maaaring balak ng China bawin ang teritoryong inagaw ng Russia sa kanila noon. Bukod sa China, walang ibang gustong sakupin ang Russia.
Heto ang pahayag ni Pangulong Zelensky.
Kapag binabanggit ng Russia ang tungkol sa mga garantiya ng seguridad, sa totoo lang hindi ko pa alam kung sino ang nagbabanta sa kanila.
Kapag binabanggit ng Russia ang tungkol sa mga garantiya ng seguridad, sa totoo lang, hindi ko pa alam kung sino ang nagbabanta sa kanila. Sila ang umatake at pumasok sa lupa namin. Hindi ko alam anong garantiya ang gusto ng aggressor. Garantiyang para saan? Para sa akin, hindi pa malinaw ang ibig sabihin nito. Naniniwala akong nais ng mga kasosyo sa Europa na hindi na maulit ang digmaan at Russia lang ang dahilan nito.
Hindi na maulit, ang tanging dahilan dito ay ang Russia.